Hello guys, welcome to my vlog. Andito ko lalakad sa kalsada guys kasi may kukunin lang ako doon. Doon, doon. Sa may gate. Punta ako doon kasi di man sila makalabas. Kaya ako ang pupunta guys. Oh. At nagamit ko na ang bago kong payong. Ganito rin ang nawala guys. Bago, bago talaga yon, kulay pink. Ganito din. Bago ah. Previous yun sa cellphone ko eh. Previous yun. Tapos, ginamit lang saglit ni Jericho. Isang beses ginamit lang. Tapos wala na. Pagkuha niya doon, wala na ang payong. Sabi ko, nasaan yung payong? Sa kabila, kunin ko. Pagpunta doon, wala na. Kasi may birthday yun eh. Wala nang payong. Kaya, pag may payong talaga ako guys, bumili ako ng tuwalya. Dinala ko sa papuntang Latundan. Nawawala din. Bumili ako ulit. Ito din, yung payong ko, nawawala. Bumili naman ako ulit guys, kaya blue. Ganito guys, madali ako mawala ng mga ganito. Kasi di ako sanay magdala ng mga payong. Bahala ng mainit. Minsan makipayong ako ni Biyuda. Pero sa ngayon, maganda siya, gaan lang oh. Magdoon sana ako bilis ano kasi mas mura doon, 114 ito, 127. Pero okay lang. Basta may payong na ako guys. Ay, ang ganda ng lakaran ko. Oh. Oh. Ang layo oh. Asa punta ko doon. May dala ko. Naghubo man ko eh. Luag kaayo ang karsones guys para man sa lamok god. Para sa lamok ba. Tapos <laughs> makakuan ko para short ko eh. Bye bye guys. Thank you for watching. Lakad-lakad tayo. Mag-iisa lang ako guys. Nag-iisa. Nag-iisa guys ha. You know.